Sila out dire ano? Di man ni gidala ni niya dire.
Aga duha.
Oo.
Pinalit mo nga niya diha sa ka Busnando.
Ayan. Ampalaya. Tsaka dalhin natin to kasi pinapadala ni Nonoy. Tsaka naiwan to ni Ate May Timang dito. Kami ba ni Noy? Si kamuta na eh. Noy? Dire lang ni.
Puta nga dangat to ay kay ako ra man usara dire madaot na.
Hindi ko mukha na ni.
Nagkaon naman ko na tong nagluto naman siya dire. Sobra naman na.
Okay ni.
Mm.
Oh. Nagluto to sila dito katay.
Nabot siya niyo gahapon.
Ganina.
Ganina na.
Aw, kaadlawon.
Ganina nang kadlawon. Nasa makaas karon.
Na niuli sila ha daw. Na ikaw diri noy katong kupling ba? Katong imo gipapalit.
Ay man.
Ira.
Kay ako gamiton kay
Unsa dito imo tubig? Unsa dito?
Di na gid mo aga sa ayos danan. O ayohonan.
Kuan ni. Nagpalit kog duha, mahala ra basta ko no. Kupling.
Pila.
Mubinta. Dere ako gipalit duha nga. Napa sa mga reserba dire.
Ginsa.
Oh, ginsa niya dito sa balay makaas na. Mana ko gipalit.
Mga
Ya nagpalit sad kog tip. Kaning Tiplon.
Tiplon.
Tiplon niya. Kaning sa kuan ni. Kuan sa balay. Magamit na nimo.
Magamit pa na ibili na na.
Kani. Ug kani siya katatay sad ni. Kuan ni siya ano eh. Kuan sad niya ti. Dira tiya.
Oh.
Ug kani magamit na nimo. Mamniya ko na.
Oo. Oh, gamit na.
Katong pang Dire lang ni napay electrical tape. Wala ko tatay kay giduka ko siya, ma paway siya dito niya. Ako ra ito ninig uli. Wa kay kuan karon tubig.
May gamay na lang ako to. Subayon karong malandong yung hapon kay inita karon ah.
Hapon, Dito.
Ako dahil na magamito no.
Ay.
Gusok na na nila.
Oh, gusto na.
Wag na ako pa ma.
Oh, di man naman sa.
Timpla hewa kay na ako panig tubig kay parang dili madaot.
Guso guys. Yan si kan eh Ate Vicente nagdala ni. Guso.
Oh.
Lami ni kilawon. Pero mo kana siya mo kanang mukupos ba. Nasa toy ko anoy. Lamas dire sa bugas.
Oh.
Di padalang nanay.
Wa na koy lamas dire.
Wala man dili ko
Sobra na nila tong Domingo.
Agkano dalawa sa kasting nay?
Mainom nagpulosting na.
Ang Pulo
Kina. Or okay ra nang imno ng pulos inana.
Sting?
Oh,
Oo, di man na para sa kobra. Mas kuan ang kobra.
Kasi na.
Kana na energy drink pero gamay ra nang kana ang iya. Pinakakamba.
Tamis na na.
Tamis na. Pero dili gud ka katog ana kay pang kamana pang trabaho.
Ang trabaho.
Dili ka
Angel na dili na imno no gabi eh.
Oh, gabi eh.
Imno na kanang buntag.
Buntag. Ang kanang ano, kuman kaon. Kuman nimo kaon nya. Inom ana.
Trabaho dayon.
Oh, sakto na. Ini human nimo kaon nya matuog ka inig mata. Inom. Grabe yung ano guys, grabe yung init dito. Tsaka apektado yung pagtanim nila ng mais kasi hindi sila pwedeng magtanim ng mais dahil walang ulan. Tsaka hindi mabubuhay yung tanim na mais <clears throat> kapag palagi na lang ganito, palaging mainit. Yun, may nakita akong ano dito, pinya. Pinya. Dalawa. Maliit at saka malaki. Yan yung isa. Yan, hindi makita dito. Yan, hindi si Nonoy nakapagtanim ng ano ngayon, mais. Kasi mainit. Sili. Unsa may nindot na itanom karon, Noy, kanang way uwan? Wala. Saka kawawa yung ano guys, kawawa yung kalabaw, yung mga hayop kagaya ng kanding, yung kumakain ng mga damo, kalabaw, kanding, baka, kabayo, kawawa. Kasi halos maubos na yung ano, halos maubos na yung mga damo sa sobrang init. Tignan niyo naman. Oh, yan. Kapag hinagisan mo yan ng ano, apoy or nagbabagang kahoy, liliyab kaagad kasi puro laya na. Whew. At saka kapag makita mo yung actual dito sa bukid, mapapaano ka talaga sa tawag dito, mapapawaw ka talaga dahil kunti na lang yung ano, <clears throat> kakaunti na lang yung tawag dito, mga damo, yung mga pagkain ng mga baka or ano, iba pa.
Yan, dito tayo sa likod. Yan. Saglit lang din ako dito, mga boss, kasi si tatay nandoon sa kanila. At saka sabi niya, hindi ako sasama sa iyo dahil inaantok ako, matutulog muna ako. Saka balik ka na lang dito kapag tapos ka na doon kay Nonoy Toroy. Kaya sabi ko sa kanya na okay lang tay, if hindi ka sumama, magpahinga ka muna dito. Ayun. Gangis. Ang ingay. Langka. Ayan. So, tignan niyo, mga boss, yung tanim ni Nonoy. <coughs> Tanim na mais. Kukunti lang yung may ano, may bunga. Yan, dahil yan sa init. At saka ito. Ayan. Dito, mga boss, dati sobrang ano, parang hindi naiinitan. Diyan banda na yan. Pero ngayon tignan niyo naman, halos maubos na yung dahon. At saka yung daanan. Yan. Sobrang init. Ayan oh, yung ano na yan, yung bukid na yan. Wala nang mga damo. So kawawa yung <clears throat> madaming hayop, kagaya na lang ng kalabaw, baka, saka kanding. Kasi <clears throat> kailangan pa nilang kumuha ng pagkain ng mga alaga nila para lang mabuhay. Pero hindi kasi ano, dati kasi, mga boss, pwede mo lang hayaan yung mga hayop mo. Kagaya dito, kapag may mga damo, itatali mo lang dito sa niyog. Pagkatapos hayaan mo lang yung kalabaw mo or baka, kanding, yan. Hindi magugutom. Pero ngayon, yan. Saan mo itatali yung hayop mo? <laughs> Yung kalabaw or baka or kanding sa ganitong sitwasyon natin ngayon dito sa bukid. Dahil yun nga, walang ano, hindi na umuulan. Tsaka hindi rin ako magtatagal dito kasi si Theodore walang ano, <clears throat> yung bantay ni Theodore ay yung papatiting niya. Kaya yun, balik na ako doon sa amin.